Ang isa sa komiks personality na nakapagsulat sa komiks noong dekada 90 ay si Geraldo B. Jumawan. Ipinanganak siya sa Caromatan, Lanao del Norte pero maituturing din siyang tubong Davao City dahil 20 taon siyang nanirahan dito. Dito rin siya nakapag-aral sa Rizal Memorial College at nakapagtapos ng kursong Bachelor of Science in Education, major in History. Sa Graphic Arts Service siya unang sumubok magsulat sa komiks at ito ay sa seryeng Bagong Dugo Bukas ng Damdamin Comics. Naging Shocker Club member din siya under Shocker editor noon na si Cely Barria. Actually, halos nagkasabayan kami ni Geraldo Jumawan sa pagsusulat sa komiks noong dekada 90. Ganun man, bagamat nakikita ko siya noon, hindi kami naging acquaintance dahil may kanya-kanyang tropa o grupo ang mga comics writers noon na kaumpukan nila. Since then, naging regular contributor na si Geraldo Jumawan ng kanyang mga sinusulat na obra sa comics. Ilan sa mga kwentong sinulat niya katandem ang iba't ibang comics illustrator sa panahong iyon ay sina Nitoy Agustin sa kwento niyang The Praying Mantis. Si Ron Amatos ay nakatandem niya sa kwentong Akin Ka, Akin Ka Lang. Si Arnel Abetria ay sa short story niyang Katuparan. Nakatandem niya si Jess Escalona sa Sun God. Si Ricky Espineda ay nakatandem niya sa Envy of Love. Si Jimmy Flores naman ay sa Sisante, si Berto. Si Eliser Hipolito ay nakatandem niya sa Baril at Tirador. Si Vidal Malatbalat ay nakatandem niya sa Bad Omen. Si Rod Manuel ay sa Kung Magmahal Ka't Magising. Si Yong Montano ay sa kwentong Isinumpang Ganda. Nakatandem din niya si Jonel Pagdanganan sa The Kelpie. Si Dan Piedra ay sa Face Destroyer at si Orly B. Villanueva ay sa Pag-ibig sa Maling Panahon at marami pang iba. Narito ang ibang compilation of short stories na sinulat ni Geraldo Jumawan sa comics.
Siya rin ang creator ng mga hero and superhero comics character na sina Kisig Pinoy na nalathala sa Kickfighter Comics noong 1993, katandem si Louis Salvio, at Top Hero na nalathala naman sa Terminator Comics, katandem si Roy Alan Martinez. Nang maglaho ang mainstream comics sa circulation dahil sa pagsasara ng malalaking comics publication, still there is life after comics at pinatunayan ito ni Geraldo Jumawan. Bukod sa ginamit niya ang propesyong pinagsunugan niya ng kilay, at ito ay ang pagiging guro sa Lagro High School kung saan nagtuturo siya ng asignaturang Pilipino, ganun man ang kanyang pagiging creative at pagmamahal sa sining ay hindi natapos sa comics. Itinatag niya ang Teatro Oktubre 9 at ang Sining Bahandi Youth Filmmakers na pawang school and community-based theater club. Ito rin ang nagbukas ng oportunidad para kay Geraldo Jumawan para mag-excel sa bagong larangang kanyang tinahak after comics. Bukod sa pagiging matagumpay niya sa larangan ng indie film directing, he also proved to himself na kaya rin niyang umarte sa harap ng kamera by portraying the role with flying colors. Ang kanyang mga naging pagpupunyaging ito sa medium na kanyang ginalawan ay umani naman ng tagumpay. Hindi lang isa kung hindi maraming ulit siyang ginawaran ng parangal at pagkilala bilang mahusay na direktor at aktor sa mga international film festival. Ano pa't nakatutuwa at nakaka-proud isiping ang isang tulad ni Geraldo Jumawan na nagsimulang manunulat sa comics ay inabot ang ganitong hagdanang paakyat para makamit ang kanyang hinahangad. Sa kabilang dako, ang dakilang misyon niyang makapagbahagi rin ng karunungan at kaalaman sa mga kabataang kanyang tinuturuan bilang isang guro ay sinuklian din ng karangalan dahil siya ang nahirang na bayaning guro sa ika-15 taong gawad parangal sa bayaning Pilipino. Siya si Geraldo Jumawan, isang comics writer o KuwentistangPinoy at ang mga sinulat niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, Huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.